Malinaw po, hindi po po pwedeng maging malinis ang Marcos Junior sa kabila ng iskandalo, hindi lang sa mga flood control projects, kundi sa kakurakutan pagdating sa D P W H. Bakit po hindi siya po pwedeng magmalinis? Unang-una, siya po ang pumili kay Martin Romualdez bilang speaker. Si Martin Romualdez ang nagpapatupad ng mga kababalaghan sa pantao ng budget at siya rin ang nagtalaga kay Zaldy Co. Bukod pa po dyan, eh siya rin po ang nagpo-propose ng national budget kung saan maraming mga proyekto naroroon ay pinagkakakitaan na nga ng mga senatong at congressman. At bukod pa dyan, may kapangyarihan siya na kapag binago ng mga congressman at senatong ang kanyang uh, sinumiting budget na N E P, po pwede niyang i-veto gaya ng ginawa ni Tatay Digong, hindi naman po niya ginawa. As it turns out din, ang sabi ni Chavit Singson, ang mga Discaya rin ang kontratista ng mga Marcoses sa Norte. So ibig sabihin, kung anong patakaran ng mga Discaya sa ibang ibang lugar ng Pilipinas, ganun din ang kanilang patakaran sa Norte. Ibig sabihin, talaga pong dawit ang Marcos Junior At ang pinakamalapit na siguro pong um, ebidensya dyan ay ang pagde-deliver ng limpak-limpak na salapi dyan po sa Aguado na nasa harapan lang ng Malacanang at di umano ay merong connection po yan sa Malacanang. So ako po, siguro sabihin nyo na malisyosong isipan ko, abay ang iniisip ko, ang talagang naging bagman dito ay si Zaldy Co, ang mga nagbenepisyo, ano lang naman po ito, no? Talagang ewan ko ba? Uh, kumbaga haka-haka na wala pang patunay, bukod sa talagang dawit na si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co dahil sa kanila nag-deliver ng pera. Pero hindi kasi ako mapaniwala na ganitong kalaki mga salapi, bilyon-bilyon, taon-taon, ay nakukurakot nang hindi alam ng presidente, lalong-lalo na na pinsan niya mismo ang speaker at ang anak niya ay miyembro mismo ng Kamara. Kaya nga po iniisip ko, eh well, ang, ang Zaldy Co, bagman, pag pinagdideliveran si Speaker Martin Romualdez, pero dahil nagdi-deliver din siya sa Aguado, hindi po ako mapaniwala na walang kita rito ang presidente at ang kanyang uh, mga kasama. Siyempre, nandiyan na rin po yung testimonya na pati po ang Executive Secretary, wag natin kakalimutan, Bersamin, ay tumatanggap ng fifteen percent sa infra ng mga D, uh, DepEd. Ay nako, ang sabi po niya, he stands by his track record, pero bakit naman po may ganyang testimonya? So ibig sabihin, hindi lang talaga mga congressman at senatong ang nakinabang sa korupsyon pagdating sa infra, pati po ang mga taga Malacanang.